Magandang araw po sa inyong lahat at welcome muli sa Dear Bishop Tonyo. Natapos natin ang unang linggo ng ating programa kung saan pinakinggan natin ang kwento ni Maria, isang inang O F W na nagbahagi ng kanyang sakit, pangungulila at tanong tungkol sa pagiging magulang mula sa malayo. Maraming salamat sa lahat ng sumubaybay sa pagbabasa noong Miyerkules at sa pagninilay at payo natin noong Biyernes. Ngayon, inaanyayahan ko po kayong muli na samahan kami sa panibagong linggo ng ating programa. May panibago na naman tayong liham na maririnig sa Miyerkules, isang mensaheng maaaring kwento rin ng ilan sa atin o maaaring magbigay ng lakas at pag-unawa sa mga pinagdaraanan ng iba. At tulad ng nakasanayan natin, maaari din kayong magbigay ng inyong payo o komento at sa Biyernes ay hahanapin natin ang liwanag at pag-asa sa pamamagitan ng pagninilay at pastoral na payo. Kung kayo po ay may nais ding ibahagi, mga tanong, kwento, pangamba o anumang bigat sa puso, andito lang ang Dear Bishop Tonyo para sa inyo. Sumulat kayo at pakikinggan namin kayo. Maraming salamat at abangan po ninyo ang ating bagong liham sa Miyerkules. Sumainyo ang kapayapaan.